Okay, good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now 10,548 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. Okay, pag-usapan po natin today ay pinamagatan po natin Manilenyo nananabik sa pagbabalik ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Ayan na, talaga namang ano ha, kapanabi-panabik talaga ang pagbabalik ni Yorme Isko Moreno ha, dito sa ating lungsod ng Maynila, no? Kamusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa aking channel, no? #WokwithLan. Ako po si #WokwithLan. At ngayon, pag-uusapan natin ang isang mainit na paksa na talaga namang nagpapakulo na sa social media, no? Sa mga kanto ng Maynila at kahit sa mga usapan sa hapagkainan, ang lumalakas ng pagnanais na ibalik, no, si Yorme Isko Moreno Domagoso bilang alkalde ng lungsod. Bakit nga ba? Ano ang dahilan kung bakit maraming Manilenyo ang patuloy na sumisigaw na Isko, Isko? <clears throat> Sa susunod na mga minuto, alamin natin ang kwento sa likod nito mula sa kanyang pamana hanggang sa mga hiniling ng tao ngayon. Kaya tara, simulan na natin mga kaibigan ko. Sa gitna ng mga hamon na kinakaharap ng Maynila mula sa traffic, krimen, hanggang sa korupsyon, maraming residente ang naghahanap ng pag-asa at pagbabago. At sa gitna ng lahat ng ito, isang pangalan ang patuloy na binabanggit, Yorme Isko Moreno Domagoso. Ngunit bakit? Ano ang meron kay Isko na tila hindi makakalimutan ng maraming Manilenyo? Halina't alamin natin ang pamana ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Noong 2019, nanalo si Yorme Isko Moreno Domagoso bilang alkalde ng Maynila at sa kanyang 3 taong termino, marami siyang nagawa na nag-iwan ng malalim na marka sa lungsod. Isa sa mga pinakakilala niyang proyekto ay paglilinis ng Maynila. Sino ba ang makakalimot sa kanyang clean-up drive? Inalis niya ang mga illegal vendors sa mga pangunahing kalsada tulad ng Divisoria at Quiapo. Ang resulta, mas maluwag na mga kalsada, mas maayos na trapiko at mas ligtas na kapaligiran para sa mga pedestrians. Pero hindi lang iyon. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nakita rin natin ang pagpapabuti sa mga pampublikong serbisyo. Halimbawa, nagtayo siya ng mga bagong health centers at pinalakas ang mga programa para sa kalusugan, lalo na nung panahon ng pandemya. Marami ring mga kabataan ang nakinabang sa kanyang scholarship programs at sa pagpapabuti ng mga pampublikong paaralan. At higit sa lahat, ang kanyang karisma at pagiging approachable, hindi tulad ng ibang politiko na parang nasa pedestal lamang. Madalas makita ni Isko na nakikipag-usap sa mga ordinaryong tao, nakikisalamuha sa mga pamilihan, personal na tumutugon sa mga hinaing ng publiko. Para sa marami, siya ang tunay na ehemplo ng isang public servant na may malasakit sa bayan. Kaya naman, hindi nakakapagtaka na hanggang ngayon, marami pa rin ang naalala ang kanyang pamumuno. Pero ano na nga ba ang nangyayari sa Maynila ngayon? Bakit gusto siyang ibalik ng mga tao? Matapos ang termino ni Yorme Isko Moreno Domagoso, marami ang nagsasabi na parang bumalik ang Maynila sa dating gawi. Ang traffic na minsan ay napabuti ay tila lumala muli. Ang mga illegal vendors na dating nawala ay unti-unting nagbabalik. At ang krimen mula sa petty theft hanggang sa mas seryosong insidente ay nagiging sanhi ng pag-alala marami para sa maraming residente. Kung titignan natin, mga kaibigan ko, ang social media, madalas mong makikita ang mga post ng mga Manilenyo na nagrereklamo tungkol sa mga basurang nagkalat sa kalye, sa mga sirang ilaw sa poste at sa kakulangan ng aksyon mula sa lokal na pamahalaan. May mga ulat din ng korupsyon at kawalan ng transparency sa ilang proyekto na lalong nagpapalala sa sitwasyon. Sa gitna ng lahat ng ito, natural lang na maghanap ang mga tao ng leader na may visyon at determinasyon, at yan si Yorme Isko Moreno Domagoso. At para sa marami, si Isko Moreno ang sagot sa katunayan. Sa isang kamakailang survey, bagamat hindi opisyal, mahigit 60% ng mga Manilenyo ang nagsabing mas gusto nila si Yorme Isko Moreno Domagoso bilang alkalde kumpara sa kasalukuyang namumuno na si Mayora Honey Lacuna. Pero hindi lang sa numero natin makikita ito, makinig tayo sa mga totoong tao. No? Huwag tayong maniwala lang sa mga estatistika. Mas mahalaga ang mga kwento mula sa mga ordinaryong Manilenyo na personal na naranasan ang pamumuno ni Yorme Isko Moreno Domagoso at ang kasalukuyang estado ng lungsod. Narito ang ilang tinig mula sa kanila. Noong panahon ni Isko, mas maayos ang palengke, mas madali kaming makapagtinda, mas maraming customers at mas ligtas. Ngayon, ang daming balik ng mga illegal vendors, nagkakagulo na naman. Yan. Ha? Nararamdaman namin ang pagmamalasakit ni Isko, Yorme Isko Moreno Domagoso sa edukasyon. Maraming mga bata ang nakatanggap ng scholarship at ang mga eskwelahan ay napabuti. Ngayon, parang nakalimutan na ang sektor ng edukasyon. Sa trapiko, malaking tulong ang ginawa ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Nagkaroon ng disiplina sa kalsada, pero ngayon parang wala na namang sistema. Ang hirap magmaneho, lalo na sa rush hour.
Ang mga tinig na ito ay representasyon lamang ng maraming Manilenyo na nananabik sa pagbabalik ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Para sa kanila, si Yorme Isko Moreno Domagoso ay hindi lamang isang politiko, kundi isang leader na tunay na nagmamalasakit sa lungsod. Pero ano nga ba ang maaaring mangyari kung babalik siya? Kaya't ano ang posibilidad na bumalik si Yorme Isko Moreno Domagoso sa pulitika ng Maynila? Bagamat wala pang opisyal na anunsyo mula kay Yorme Isko Moreno Domagoso, marami ang nag-aakala na talagang tatakbo po siya muli, no? Talagang makakabalik na po siya, no? Talagang sabi nga natin, mananalo na siya. Pero syempre, hindi magiging madali ang kanyang pagbabalik. Maraming hamon ang kailangan niyang harapin mula sa political opposition hanggang sa pagpapabuti ng sistema ng lungsod. May mga kritiko rin na nagsasabi na hindi sapat ang 3 taon para tunay na mabago ang Maynila at kailangan ng mas mahabang panahon at mas malalim na reforma. Gayunpaman, para sa maraming Manilenyo, mga kaibigan ko, ang kanyang determinasyon at bisyon ay sapat na na dahilan para suportahan siya. Sa isang lungsod na puno ng kasaysayan at kultura, ngunit dinadana sa mga modernong problema, kailangan ng leader na may lakas ng loob at malasakit, katangian na nakikita natin marami kay Isko Moreno Domagoso. Sa huli, ang tanong ay hindi lamang, no? Ang tanong ay hindi lamang kung babalik ba si Isko Moreno Domagoso, kung hindi, handa ba tayong suportahan ang isang leader na may tunay na malasakit sa lungsod? Ang Maynila ay hindi lamang isang lugar, ito ay tahanan ng milyon-milyong Pilipino na naghahanap ng mas magandang buhay. Kaya sa mga Manilenyo dyan, ano ang inyong masasabi? Suportado ba ninyo ang pagbabalik ni Isko Moreno Domagoso, si Yorme Isko Moreno Domagoso? O may iba kayong gustong makita sa pwesto? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share at ang video na ito kung nagustuhan ninyo at mag-subscribe para sa mas maraming content tungkol sa pulitika, lipunan at mga kwento sa ating bayan. Salamat sa iyong panonood, mga kaibigan, at hanggang sa muli.